Imelda. Pero tawag din nila Maya-Maya. Lalaki pala na nahuli rin dito.
Maya-mayang dagat, sinasabi sa palengke yan eh.
Ah, ito Maya-Mayang dagat. Ayan. Good morning, Philippines! Ito ang mga kababayan natin dito. Welcome to Bahamas! Po tayo sa Water World. Ayan kala ate. Ah, si Kuya. Kuya, gano'n na ba kayo katagal nakatira dito?
Bata pa lang ako, nandito na kami.
Mga 23 years na. Ay, tama yung sinabi nila sa atin. Halos kasing ngayon, eh 2025 na eh. Ngayon sila dito, halos 20, 30 taon. Mahigit pa. Na nakatira dito. Ngayon, ganito na nakatira sa bahay nila. Oh. Alam ba kayong anong lumipat?
Pag may bagyo na lang, kami lilipat.
Pag may bagyo.
Pag may malakas ang bagyo, doon kami lilipat sa ano, mataas.
Sa mata sa mga kamag-anakan natin. Ayun.
Babaw ng dike.
Pero kompleto pa rin mga gamit nila kuya dito, ano. Paano po yung mga bata natin nag-aaral?
Doon sa eskwela San Gabriel.
Ah!
Yung isa sa Palit.
Ayun. Nagbabangka rin sila.
Bangka, puro bangka, wala nang lupa.
Wala na nga. <laughs> Ako nga naman. Wala na nga pala lupa dito. Puro bangka na.
Lupa, sumisid ka.
<laughs> So message ka na lang nga naman para makauwi. <laughs> Kumusta naman kayo dito? Nung bagyuan, kumusta naman?
Lumikas kami, pumunta kami ano, sa dike, sa barrio.
Malakas po ba alon dito kapag nagawa bagyuan?
Ay, malaki oh. Hindi pwedeng bangka na yan.
Ah, hindi pwede, nilulubog.
Lulubog.
Eh, paano to? Sinisecure nyo na lang.
Sinasarada, paalis na kami.
Ah, binabangka na rin yung mga gamit natin. Ayun.
Mataas lahat.
Oh, eto sakripisyo natin dito eh, gaya nila kuya. Ngayon, siyempre wala pa, pero pag nalaman nila may mga bagyuhan, lilikas na sila.
Sa may bagyong malakas, lilipat na kagad.
Oo nga naman. At ito, mahirap kasi ito eh. Dahil nga naka-float sila dito sa gitna ng mismong Pampanga. Hindi naman to Pampanga River eh. Pampanga Lake. <laughs> Pampanga Lake na eh. <laughs> Ito pa oh. Ayan oh.
Ayun po yung aking vlogger, oh.
Ando yung vlogger niya. Nandun oh, ayun oh. Namamangka. Ayan. Ah, kasama natin si Ate Emma. Ah, siya ay isang residente rito. Ilan ba anak natin, ate?
Ah, isa lang yung nandito.
Isa lang. Pero ilan lahat?
Bali, anim sila.
Yung iba pumapasok.
Kami trabaho na.
Ah, may trabaho na.
Oo.
Eh, kumusta naman kayo dito nung nagkaroon ng bagyong Emong tsaka yung habagat?
Ayun, nabaha kami.
Ah.
Nagiba mga dingding namin, sira, pati sahig.
Eh, may plano ba kayong lumipat?
Wala pa kaming alam na malilipatan eh.
Oo nga, mahirap ano. Kasi una-una, lupa.
Mahirap. Lupa, tsaka yung kapangkabuhayan.
Oo nga naman. Eh, gano'n na po kayo katagal dito?
Ano, 2015 na po kami dito eh. Mga ano din, parehas lang po yung may-ari dito.
2015. So, halos 4 na pong taon na, ano?
Mm.
Mga 4 na po. Ito pong mga bayan dito, mga gano'n na ba katagal yung mga bahay dito?
Pare-parehas lang po.
Pare-parehas, mga 50 taon, pababa.
Mm. Mm.
Ayun.
Pataas, ganyan.
Pataas. Okay. Ngayon, kayo na lang, ano?
O, kami na lang po.
Oh, ilan na lang po kayo nandito sa residente dito?
Lahat-lahat po.
Oo.
Bali po siyam.
Siyam. Pero itong tatlo na to, sakop na San Francisco.
Ay, sakop ng San Francisco ito.
Tapos ito po, Yung bayan dito?
San Gabriel na yata yan eh.
San Gabriel na raw to, ayun. At mag-iingat kayo ate.
Oo.
Lalo na yung sa kuryente natin, siyempre, di ba? Eh, tsaka ano ang pangkabuhayan yung pangkaraniwan?
Ayan po. Nag-fisherman ng mga asawa ko dito.
Ayun. Ano po ba nahuli dito?
Mga sari-sari.
Sari-sari, may plapla, may alimango.
Oo. Oo, meron din.
Ah, meron din.
Kaya sari-sari sila pong asan dito.
Ngayon, meron ding mga ano, hipon.
Oo.
Oo. Ah, talagang parang lake na pala talaga to kasi yung isda dito, sari-sari na yun na.
Para na itong dagat pagka umaalon.
Oo nga naman. Ah, siyempre, maraming salamat ate.
Marami po salamat po.
Ayan.
Magkabalen mamutaw.
Eto pala si Kuya, ang mister ni ate. Kuya, namanti ka ba?
Robin Ligaspi.
May huli ba?
Oter.
Anong otep? <laughs>
Jaco, Silver.
Te, Arroyo, Arroyo yun.
Ah, Royo.
Arroyo.
Eh, marami din pala, oh.
Oo.
Ang dami! Oh, kita mo, ito. Boss, ang dami. Kita niyo naman ang huli namin. Oh, ito ang expert namin pamante. Ako po, bigat. Oh, ito po, mga plapla, mga karpa. Ah, karpa.
Karpa, katawagin. Ayan.
Ito, aro, ano to?
Ayun, Bomba.
Imelda.
Imelda.
Imelda daw yan. Tingnan natin, kuya. Pwede natin makita.
Oh, tingnan daw muna. Lagay mo sa ano.
Oh, ilalagay yan sa vlog.
Ganito rin yan, no?
Oh, ito. Ito, malalaki naman. Ito dito pala maraming arroyo.
Oo.
Halo-halo na.
Halo-halo.
Ito, plapla, oh. Ang pagkakaiba niya, ang plapla, medyo pinong ulo. Pero ang arroyo, tamo, ang laki ng ulo. Oh, hop.
Ano yan? Noy Noy Arroyo.
Noy Noy Arroyo. <laughs> Hati na. <laughs> Kala ko, digong arroyo.
Noy Noy Arroyo.
<laughs> Oh, yan. Ito po.
Eh.
Ito pong nahuli ni Kuya. Pamamanti ba to, Kuya?
Oh.
Oh.
Ah, sa pamamanti daw to. Ayan, ito. Magkano ba nabebenta natin yung ganitong karpa?
30.
30 kilo.
Oh.
Ah, ito, pwede itong ulam. Pwede itong gawin fishball. Ay, ginagawang fishball yan eh.
Shanghai.
Shanghai nga naman. At saka ano pa? Sweet and sour ba pwede ito?
Oh, pwede rin.
Pwede rin.
Perito.
Basta makain. <laughs> Alala ang problema lang pagka walang nahuli, walang makakain eh.
Dahil, kuhanin mo na yan, sir.
Ayan. Up.
Dahil, kuhanin mo na yan.
Hindi na, okay na yan.
Buramutin mo na.
Ah, ito. Ah, tapos yung isa, maganda ito, Imelda.
Maya.
Pero tawag din nila Maya-Maya. Lalaki pala na nahuli rin dito.
Maya-mayang dagat sinasabi sa palengke yan eh.
Ah, ito, Maya-Mayang dagat. Ayan. Kasi sa amin, iba kasi itsura ng Maya-Maya eh.
Oo.
Oh, pero ito, popular na tawag sa atin siyempre, Imelda. Yan. Imelda Marcos.
Pwede ba?
<laughs> Lahat ng isda natin, puro pangalan ng presidente. Ayan oh. Hop. Yun. Ah, eto pa daw oh.
Oh, meron pa rito.
Dahil palang huli ni Kuya. Sa isang araw, Kuya, magkano ba nahuhuli mo? Ayan, gaya niya, mukhang marami yan, ano?
Oo.
Sa panty po ba yan, panty?
Oh, panty.
Ah, panty.
O yung ganito, oh.
Ay, yung mga pambanti nga naman. Kaso malalaki sigurado mata niyan para mahuli.
Oo.
Eto, maganda ang huli ni Kuya dito eh. Ah, sa tansya mo, mga makakaabot na yan, pwede na pang isang linggo, ano?
Oo, pwede.
Tapos po, ikaw ate ang magdadala niyan sa palengke para itinda.
Sa Masantol.
Ayun. Sa konsignasyon, ibabagsak na sa konsignasyon sa Masantol.
Konsignasyon.
Masantol.
Ayun. Ito, isang hanap buhay dito. Dahil nga, ala naman kasing tuyo dito eh. Moron, <laughs> puro boglo eh. Ah, eh kaya ang pinakapangkaraniwan nating hanap buhay, gaya nila kuya dito. Ano pa nga kuya?
Robin.
Robin.
Ni Kuya Robin, eh ganito na lang. Oh.
Robin Ligas.
Eh, oh.
Kinakats lang yung...
Ah, ayan po ang ating ano, mga huli. Eh, ganito po yung hanap buhay. Ah, syempre, minsan ba meron din talo? Ala naman. Araw-araw naman ba may nahuli?
Pag may bagyo, talo.
Ah, pag may bagyuan nga naman, di sila makakalabas eh, ano? Kasi yung gulong ano, yung lakas ng alon, mahirap nga naman mga isda.
Maalon.
At saka malalaki ano niya, oh, tamulaki oh. Ang laki! Big karpa. <laughs> Ah, big Imelda. Very good. No, nakailado na rin to. Tapos mamaya ito, dadalhin na ni ate yan sa atin sa punduan ng Masantol. Ah, ito pa ang mga huli natin. Ayos.
Pamangan niya, pagkain na hito yan, hito.
Ha?
Hito.
Ah, may hito ba ito? Eh, may hito pala ito eh.
Hito. Hito tilapia.
Ah, eto po pala, kala ko patay. Yung pala pinakakain nila yung mga patay sa hito. Ah, ito po ang munting tahanan nila kuya dito, nila Kuya Robin, tsaka ni Ate Emma.
Oh, maraming salamat.
Mag-ingat po kayo, salamat po.
Opo.
Ah, syempre, sana po eh... Ano ba? <laughs> Eh, hindi na matutuyo ito eh. <laughs> Ala ko masabi. <laughs> Sabi nila ate, hanging bridge daw.
Mamangka!
Ang problema, sa itatayo yung hanging bridge, eh, napakalapat nito. Ayan. Ito na lang ang kanilang nito. Ingat po kayo, ingat.
Okay lang po.
Eh syempre, natutuwa po ako kasi kasama natin si Idol Reg ngayon. Dahil napakita naman natin sa inyo yung ating kalagayan dito sa may kanila, sa may San Francisco. At syempre sa bayan ng Macabebe. Dahil isa to sa mga karatig natin ng mga bayan at probinsya na pare-pares tayo nakaka-experience ng lubugan tsaka bahaan. At isa pa, yung ating mga kababayan, syempre nahihirapan din pagka ganito may mga lubugan. Gaya din sa atin sa Bulacan, magkakaparehas kasi tayo nasa coastal. Kaya ito ang pinakamalaking problema natin, ang mga lubugan tsaka bahaan. At syempre yung mga bagyuan na rin na sumisira ng ating mga kabuhayan kapag ka tumataas ang tubig. Hay. Siyempre, sa lahat po ng mga bago lang, sa lahat ng platform natin, sa Instagram, sa Facebook, sa TikTok, at syempre sa YouTube, ano pa ginagawa natin? Subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga update natin videos na ipalalabas sa inyo. Every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kaya sa yung video natin, share nyo na rin. Until next time, mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye! <laughs>